Tutok Bulkan!
Sunod-sunod na seismic activity ng Bulkang Kanlaon, indikasyon ng posibleng volcanic event ayon sa PHIVOLCS. Kasama mo mula sa RMN Bacolod, si Radyoman Albert Hiner.
RMN Live Report!
Posible na muling mangyari ang volcanic event dahil sa madalas na pagyanig ng Bulkan Kanlaon. Ayon kay PHIVOLCS Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Chief Maria Antonia Bornas, ito ay mga indikasyon sa posibleng minor explosive eruptions o ash emission. Batay sa monitoring ng PHIVOLCS, nakapagtala ng 81 volcanic tectonic quakes ang bulkan na may lakas na 1.0 hanggang 2.9 magnitude na may lalim na hanggang 6 kilometers. Pagklaro ni Bornas na ito ay prediksyon lamang dahil sa hindi pwede hulaan ang pwedeng mangyari sa bulkan. Patuloy naman ang pagbawal sa sinuman na pumasok sa 4 km permanent danger zone ng Kanlaon. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hener. TatakRMN.